So yan, magandang araw ulit sa inyo mga kamaster at welcome back po sa ating YouTube channel. So bali may susubukan tayong uh, panibagong apps. So hindi ko alam kung bago ba to or ano kasi ngayon ko lang naman siya na-encounter. Ito po ay si Simo Relay or Simo Relay. So pwedeng pwede to sa mga Android cellphone nyo mga kamaster, no? Sa mga gusto mag-aral ng motor control at yung nag-aaral pa lamang. So bagay sa inyo to mga kamaster. So ngayon mga kamaster, simulan na natin. Ang unang gagawin natin mga kamaster o tetestingin ay stop start na motor control. So basic muna tayo no mga kamaster. So ito yung kanyang mga power supply at yung mga devices na at auxiliary contact, no. Kompleto naman siya mga kamaster. So yan. So lagyan natin ng neutral. Lagyan natin dito. Rotate natin. So yan. Meron tayong neutral. So next naman natin mga kamaster, hanapin natin yung push button. So push button. Sabi doon, i-hold lang natin yung uh, sign or symbol para makita natin yung kanilang function. So yan. Contact common at normally closed, normally open. So hindi yan. So ito yata, no. Ito naman ay contact normally closed. At siguro ito naman ay normally open. So ito naman ay push button, no. Mukhang push button to. Yan, push button, normally open nga. At saka normally close siguro itong isa. So yan, ito yung ating kailangan. So lagay tayo ng normally close at normally open. Hiwalay natin. So rotate lang natin. Yan. Tapos mga master, para pagdugtungin yung dalawang yan o lagyan ng uh, wirings, pindutin lang natin to at saka ito. So yan. Magkarugtong na siya. So ganun din dito mga kamaster, pares lang. So yun. Ganun lang din, no mga kamaster. So next naman natin, kailangan natin ng relay or magnetic contactor. So hanapin natin yung magnetic contactor dito. So yan, coil relay yan. Ay ito, coil contactor. Yan, may impulse relay pa, no? So dito tayo sa magnetic contactor. So yan, merong A one, A two. So yan. Pag-connectin lang natin itong dalawa. At syempre, kailangan natin ng line one para mabuo na ang ating circuit.
So, yun. So, buo na po yung ating circuit. So, next, ang kulang ng, ay, may kulang pa pala tayo mga kamaster. Ayan, normally open. Contact normally open. So, lagay tayo ng contact normally open. So, lagay natin to. Ito po ang tinatawag nating holding contact sa stop start. So, play natin. Start natin. Ah, baligtad pala. Sorry, sorry. So, nagkabaligtad tayo mga kamaster. Remove natin to. Ah, remove din. Mali tayo, mali. Lagay tayo ng ano ulit. Push button. Rotate. Ah, mali to. So, ito, tama to. Ayan. Tapos, push button normally open. Ayan. Okay, halikan natin. So, yan. Tama na, no, mga kamaster? So, testing natin i-play. Start natin. So, yun. Di siya nag-hold, no? Walang holding contact. Kung makikita nyo mga kamaster, nagja-jog lamang yung ating coil. So, dahil yan mga kamaster, dun sa ating nilagay na contact. Kung mapapansin nyo mga kamaster, yung auxiliary contact, ang nakalagay na tagging sa kanya ay K one at yung ating tagging naman sa ating magnetic contactor ay K M. So, babaguhin lang natin yan mga kamaster, no? Touch na lang natin tong auxiliary contact. Tapos, punta tayong values. Value. Tapos, lagyan natin sa tag. Ibahin natin. Gawin natin K M. So, yan. Yung number, tama naman na. K M one. So, yun. Touch na lang tayo kahit saan. Zoom out natin. So, yung auxiliary contact at yung magnetic conductor ay parehas na po ng tagging. So, testingin na natin. Start natin. So, yun, no? Nag-hold na po siya, no? Naka-energize na yung ating magnetic conductor. So, stop natin. Yan. Stop natin. Dito rin mga kamaster, meron tayong motor. At uh, meron din tayong magnetic contactor. So, yun. Tingnan natin. Ito yata yung magnetic contactor natin. Ah, isolation pole. Ito ay, ito, contactor poles, three poles, no? So, maglalagay tayo ng motor mga kamaster, no? Sa ating control. So, ayan.
Lagay tayo ng control. Siyempre, maglalagay tayo ng overload at uh, magnetic contactor. Oh, mali yata to. So, magnetic contactor natin, nasaan? Isolation pole. Ito. Ito nga. So, maglagay tayo nito sa ibabaw. <clears throat> Basta mga master, uh, importante lang dito ay tagging, no? Para makontrol nyo na maigi. Merong F one, K M one, dapat pare-parehas yan sa auxiliary conduct. So, lagay tayo dito. Yan. Lagay natin to sa motor, sa overload. At syempre, kailangan natin maglagay ng power supply. Line one, line two, at line three. Rotate natin. Rotate. So, yan. I-connect na lang natin ulit sa ating magnetic contactor. Power supply. So, yun. Buo na yung ating power circuit. So, syempre, meron tayong thermal overload relay. Kailangan natin dito maglagay ng auxiliary conduct ng ating overload relay. So, remove natin to. Maglagay tayo ng normally close. Uh, rotate. So, yun, no? Yung normally close, ibahin ulit natin yung tagging. Touch lang natin yan. Tapos, values. Tapos, tas tag. Lagay natin. Ano yung overload natin? F one. So, ilagay natin F one. Values ulit. Tag. Lagay natin ay yan, F one. So, protektado na yung ating control circuit, no? Once na nag-trip si overload relay, ah, uh, mawawala na rin ng power yung ating control. So, play natin mga master. Start natin. So, yun. Kung makikita nyo mga kamaster, umilaw ng dilaw yung ating motor. So, ibig sabihin, yan po ay running na. At yung ating coil ay uh, energized na rin. So, stop natin. So, yun. Stop, start, stop, start. So, try natin naman i-trip yung ating overload. I-touch lang natin to. So, yun. Nag-red na siya, no? Bumitaw na yung magnetic contactor. At uh, nawala na rin ng supply yung ating power uh, control circuit. At yan, naka-open na po yung uh, closed circuit ng thermal overload relay. Para i-reset yan, ganun lang ulit. Touch lang natin tong thermal overload relay.
para mag-close po siya. So yan, nag-close na po yung ano, no, circuit niya. So stop, uh, start natin ulit. Stop, start, stop, start. Trip. Start natin. So ayan, hindi na siya nag-i-start, no? Trip, uh, reset natin. So yan, okay na ulit. Ayun. So yan mga ka-master, uh, maganda tong application na to para makapag-review at mas mapalawak pa yung inyong kaalaman sa motor control. So sa uli-uli mga ka-master, maraming maraming salamat po sa panonood sa ating YouTube channel at uh, pag-subscribe. Sana ay patuloy niyo suportahan ang ating channel para tayo makapag-upload ng mga panibagong video tutorial. So next naman natin gagawin mga ka-master ay forward reverse at uh, Y delta, no? So yan, maraming maraming salamat ulit mga ka-master. Thank you po.